Okay, so Monday ngayon, di ba? <laughs> I don't know if nanonood yung school, pero hi, Anton. Okay. Eto na nga kasi, Bianca, di ba? So, Monday ngayon, right? Tapos last week, nandun ako sa school din. Kasi nagpicture, tapos nagpa-school ID na rin ako. Tapos, sabi ko pa, parang, ano to, parang they were asking me, "See you next week?" Meaning this week. Kaya sabi ko, siguro po. So, syempre, Monday, first day, ayokong malate. Nakisabay ako ng gising kila Kali kasi maaga yung pasok nila. Tsaka maaga talaga sila gumigising. Tapos kasi syempre, ayoko namang hindi ako presentableng papasok. So maaga ako gumising. Nag-grab ako eh. Actually, nasa Grab ako ngayon kaya hindi kamukha ng car namin to. <laughs> Pumasok ako, canceled pala today! So, sayang yung outfit ko na ganyan, na naka-uniform ako. Pero, ay, teka nga. So, uuwi na lang ako <laughs> ngayon. Wala palang klase. Tapos bukas pala yung, bukas maaga yung pasok ko. Tapos hanggang hapon. Eh kaso wala ako na na-receive na email. Wala. Hindi sakop yung email ko kasi yung email ko nung senior high pa. Hindi ko pa na ano yung bagong account ko for college. So, ayun lang. Nakakahiya sa ano, saan ba? Ay, kuya. Ano? Sino? <laughs> Eto kasi, si Kuya Driver, kanina niya pa ako tinatawanan. <laughs> Pati yung bag ko, eh, ano pa. Yun nga. Diba, pumasok ako, wala palang klase, hindi ko naman alam. Nakakatawa. Parang na-prank ako in real life. <laughs> Even declined. <laughs> Yeah. Hindi, tas ngawit na ngawit pa ako kanina sa buhok ko kasi sabi ko mag, ano na lang ako, clean hairstyle. So, syempre kailangan wala kang tutsang, di ba? Eh, nangawit ako, hindi ko na maayos yung hair ko. So, nagdugay na lang ako.
Na-prank ako in real life. Ano ba yan? Hindi na nga ako nagvo-vlog, napaprank pa ako. Kuya, nagvo-vlog ka? Mukhang vlogger yung driver ko today. Ha ha ha. Guys, wag niyo akong tawanan kasi kanina pa. <laughs> Si Seth yung kuya driver, ha, eh, may katunog yung tao eh. May na-receive ka na bang ganong compliment, kuya? Driver reveal. <laughs> Ano, naansya pa ako kanina kasi sabi ko, alam, malilate na ako. <laughs> Maaga pa ako umalis kasi nga traffic dito sa Las Piñas, 'di ba? Mahirap yung kalsadang dadaanan, tas marami kasing school, maraming estudyanteng ano, tawid na. First year ka po ba? Oo, opo. First year po. Nakakaloka. Nakakalurky talaga. Eh di parehas tayo walang pasok niyan. Oo, talaga. Kaya pala sabi ko, tahimik yung ground floor. Walang tao masyado. Excited ba naman <laughs> pumasok na ano pa? Hindi, alam mo, sa totoo lang, hindi ako dapat papasok ngayon kasi kinakabahan nga ako. Tapos kasi yung subject ngayon dapat English review. So, ano ako mag-English? How's college life? Eto, it's a prank. <laughs> Nakakaloka. College ka na ba? School girl. Nakakaloka. Na-prank ako. It's a prank. <laughs> Kaya nga, mukhang ako yung magtuturo. Tas, <laughs>
Pinractice mag-uniform. <laughs> Pinractice lang namin guys yung daanan ng sasakyan, kung paano yung sistema ng traffic dito. Actually, dry run lang to. Inocular lang namin yung school.
rehearsal!
Diba?
Nakakainis!
Sayang ang tato. <laughs> <laughs>
Tinatawa! Sinasabi pa, pakita mo yung bag mo!
Pakita mo yung bag mo, puno po. May yellow pad pa yan.
Nakakainis!
Ganun siya kalupit. May iPad pa. May ballpen, may lapis, kompleto, may eraser pa with pencil case na maraming bukasan.
Ay, wala akong pencil case!
<laughs>
Alam niyo, iniwan ko na nga yung yellow pad ko dito sa kotse kasi nga ayoko pagbuka para, ano ba naman to, elementary masyado. Wala rin pala. May Sonny Angel pa naman dun sa iPad ko.
So ngayon, alam na natin kung may lubak yung kalsada.
<laughs> May malubak naman talaga dito.
Na-dry run na namin. So, tinignan ko lang din guys kasi baka makaugalian, di ba?
<laughs>
<laughs> Ako, pakilala mo pala, ako pala si Taga. Taga?
Taga-bitbit, taga-drive, taga-sunod,
<laughs> Hi guys, my name is Taga.
<laughs> taga-fedeli. Course reveal, business management nga ka po kasi. <laughs> Ayoko na! Sabi ko nga, pag na-late ako bukas, okay lang kasi <laughs> one day ahead naman ako.
Sabihin mo, ba't pag na-late ka,
<laughs> Ano?
Miss Diaz, bakit ka late?
Oh.
<laughs> Hindi English eh, no?
<laughs> Hindi!
<laughs> Hindi ka naka-attend ngayon ng English review, so Tagalog tayo. Diba? Pag may ba't
<laughs> Dabog ka na, Chin. Sige.
ka late?
Taga-dabog.
Kahapon pa ako nandito. <laughs>
<laughs> Pag sinabi talaga ni Sir Borge, Diaz, why are you late?
Kahapon, sir, kahapon pa ako.
Sir! Ikaw ang late!
Nauna pa ako sa inyo.
<laughs> Nauna ko sa inyong lahat. Hindi niyo ba yun alam?
Ganun ka kaangas.
Ganun ako kalupit. <laughs> Sabihin ko na lang, bossing!
Boss!
<laughs> Kamusta?
Kamusta ang buhay-buhay?
Nakakainis! My God, sabi ko nga, hala, miss, baka sabihin naman ng nanay ko, nagdadahilan ako, makaalis lang ng ano. Oh my God. Mas yun yung ano, inalala ko. Baka sabihin, mama, nag-cutting ako. Saan ka nag-aaral, Chin?
Hindi kasi 'di ba hindi na update yung email mo daw kaya hindi na send.
Sa paaralan. Oo nga. Yun nga.
May nag-ano naman sila. So at least may ginawa ka pa rin. In-update mo yung email mo ngayon. <laughs>
<laughs> Ginagaslight na lang yung sarili. Ano ba yan? Nakakainis.
Ganun siya.
At! Ang daming napansin sa akin. Naka-heels pa daw ako. Guys, bumili pa ako ng stockings kahapon kasi nga <laughs> kailangan sa ano, outfit. Outfit?
Ako din, daming napansin sa akin.
Anong napansin sa'yo?
Na napansin sa akin na
Taga-bit-bit ka. <laughs>
maaga ko gumising.
Uy!
Nagpakarwas ako ng nagpakarwas ako ng sasakyan.
<laughs> Ayaw niya daw mapahiya, madumi yung sasakyan.
Siyempre, first day mo, ganun ako kasuporta, first day mo.
<laughs> First day na it's a prank. Nakakainis!
Tapos yung alam mo yung naghatid ka, tapos siyempre ganado ka, tapos pagdating sa school, sasalubungin ka na, uy, ba't ka nandito?
<laughs>
Ha? Di ba naka-enroll ako dito?
Kaya,
<laughs> Ba't niyo ako tinatanong? Ay, hindi, ay, wala pong pasok.
<laughs> sabi nila Miss Share sa akin kanina, si Francine ba to?
Wow!
Eh, oh, sabi pa sa akin, parang tinatanong pa ako ba't daw ako nandun? Di ba may klase tayo today? Yun pala walang pasok! Guys, matatanggap ko to kung, syempre bumabagyo, di ba? Ganoon naman talaga lagi. Kaso wala.
Yung panahon ngayon, maaliwalas na ba?
Maaliwalas. Tingin mo. Nung araw mo, maaliwalas.
Oo naman. Naghatid ka eh. Tapos buti nga, hindi pa ako nakakaalis eh. Paano kung nakaalis ako? Hindi wala.
Magko-commute talaga ako.
Goodbye.
Grabe talaga. Nag-shortcut pa kami.
Shortcutting.
Nag-shortcut pa. So, yun lang. Short update lang.
So, guys, update lang. So, back to basic. Balik ulit kami. Let's go.
Uuwi na.
Gas ko ah.
Angas mo!
Sagot, dapat ganun. Gas mo.
<laughs>
Ako nang bahala sa pagdadrive. 50 lang oh.
50 gas? Wala namang ganun ngayon.
Meron no?
Kuya Marky. Saan nag-aaral si Seth?
Secret! Bawal niyong malaman. Kasi pag nalaman nyo, wala na, hindi na ako papasok. Alam nyo na eh.
Kaya nga.
Joke lang. Hindi, ano pa ako?
Sabi, wala din bang pasok si Seth? Sa ano pa siya?
Wala, guys.
September.
Huwag mo sabihin!
<laughs> Sinabi ko ba yung pangalan ng school?
Sinasabi mo naman eh.
Sabi ko lang naman kung kailan, di ba?
Hindi pa ako nakakapag-enroll, guys. Hindi pa ako nakakapag-desisyon.
Paano? Ang daming gustong kunin na course. Akala mo naman, <laughs> Para kang si Courtney.
Gusto, eh, syempre, kailangan pag-isipan mo talaga. Ambitious akong tao eh. Gusto ko yung mga pangarap na astronaut, no, piloto.
Tamo? Oh.
Piloto talaga.
Oh.
Eh kaso,
Tapos biglang gusto mo?
hindi, kasi iniisip ko rin naman yung kapasidad ko.
Wow.
Kung kaya ko yung isang bagay.
Word of the day, kapasidad.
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 Iniisip ko
May kamay, kapasidad.
kung hanggang saan yung kaya kong kasi diba?
Wala na. Pag ako di ako nakakuha ng Early Bird Award, iiyak talaga ako. Magwawala talaga ako sa hallway ng school.
Tweety bird. <laughs> Uy, Tweety bird.
Tweety bird. Nakakaloka. Ano ba yan?
Basta ako sa susunod, makikita nyo na lang ako.
Saan?
Makikita nyo ako nakaputi.
<laughs> Bakit kita? Ah.
White lady. <laughs> Nakaputi.
<laughs>
Makikita nyo ako nakaputi. Bakit? Ano bang kukunin mo?
White lady!
Magdo-doktor ka ba? Magna-nurse ka ba? Hindi. White.
Pag sinabi ko stop the car, ititigil mo?
Ah? Hindi. Mahuli pa tayo dito. Lisensya ko pa nakataya. Hindi na. <laughs>
Hindi pala pwede maging pang pelikula yung araw ngayon.
Hindi na. Lisensya ko pa eh.
<laughs> Jai.
Wag na yung lisensya ko. No record to. No bad record.
Wait.
Wait lang. Where we gonna go?
Anong you are send, give contact number your me? May nangingi ng <laughs> number ko.
Ito. 09 Tong 8, Bingo Dikit, 7-Eleven, 24 hours, Mahjong Kalabit.
Ano yun? Saan yun ako? Oo na, school girl na ako. Pero, tomorrow pa pala yung official. Ay, ayoko maging me!
Tomorrow.
Sa school. Okay guys, that's all. Goodbye. Short update.